Hello guys, look. Tingnan niyo to ha. Yung binigay ng anak ni lola ko. Sabi ko, I'm on diet. Pero, para akong inaasar. Inaasar eh. O, diba? Alam niyo yung favorite ko. Favorite ko to. Sabi ko, ako'y magda-diet na. So, tingnan niyo, look. Look, kung ano yung binigay nila. <laughs> Ayaw nila ako magda-diet. Pero hindi pwede kasi nakapasting na ako. Ito na naman, sweets. Another sweet. Ang dami-dami ko ng chocolates. Dami-dami nang nakatambak dun sa cabinet. O, ayan na naman ang binigay sa akin. O, diba? Ayaw nila akong papayat. Gusto nila akong tumaba. Magkabilbil daw, magkaroon ng tiyan. O, ayan na. Ito, something sweet. Hindi ko pa natitikman. This is my first time na matitikman ko to. Hindi ko alam kung ano to. Pero, I'll try. Pero ito talaga ang favorite ko sa lahat. Ang dami na, ang dami ko na guys chocolate. Uy, paano ba naman ako nitong patabaing baboy na si Inday? <laughs> Yun lang. So, bye-bye guys!